Ito mga idol yung ating kinukutingting ngayon na panibagong project. So kasama dun sa ating gagawin ang lata. So ngayon tayo ay nagbubutas na, nag-aalis na ng mga bulok. So ito yung kanyang mga parts ating binaklas. Ito oh, nagkalas din tayo na re, salamin, frame. Dahil meron siya mga bulok doon, so delikado yan pagka pumatak ang welding flux sa ating bubog at abala pa yan pagka tayo naghihinang na. So ito oh, meron pa rin ditong bulok. So yan, kailangan talagang kalasin para makita natin talagang husay ang pagkakaobra. So yun pa. Ayan. So ito yung kanyang before. So ito na yung stage ng ating pagtatrabaho. So start na tayong magbungkal at magkapakapit ng lata. So ang ating gamit is MIG welding machine. Siyempre, ito na ang ating problem. Ating hindi makapagbukas. Bulok ng kanyang pinakang haligi ng ulo. So ito haligi ito mula dyan sa bubong. So bulok na bulok. Pero syempre gagawa natin ng remedyo yan gamit ang ating MIG welding machine. So ito yung ating mga paunang lapat. Tapal-tapal. Basta applicable at tatagal naman. Gaya niya sa loob niya napakarami. Dito. Ayan, malala. Doon. Pasok dito sa loob. Ito na ang additional nating titirahin, bulok din pati ilalim. So itong flooring is okay na. Nagawa na natin. Ayan. Tapalan na natin yung kanyang flooring. So hindi ko na nilagyan ng moldura para hindi tumagal yung ating galaw. Kasi nasa lowest price tayo. So ibabalance natin yung trabaho, hindi naman masakripisyo yung kalidad. So okay pa rin naman. So ito may mga tapal na. Ayan. <clears throat> Nakaraan lang, butas-butas yan. Maging itong kanyang apakan, driver side, passenger side, okay na rin. <clears throat> Lapit-lapit na tayo sa palaot.
Alisin ang gulong. Kailangan matibay. Ano mga idol, bulok? Idol! Ang yari! Dapat pala yung nakaganon. Kaya ano ka? Ha? Kahoy, ang ganito dito. Oo, medyo malaki-laki. Balik ito, malaki-laki pa sa akin dito. Yung kasya din eh. Ito yung may tagapalo sa likod. Oh, oh. Hmm? Pantay! Pantay na, pantay na. Si Idol ay pantay na. Okay, oh, yun. Kita ko na. Kahoy ang gulong ko kaya tubo. Kaya kong dito sa kabila. Ayan. Habang inuuna.
Yan, bubuhin ko. Ito. Saka ito. Yan. Ito. Malaki itong ating yariin. Ito. Materials details. So meron tayong 20 piraso na 220, 20 piraso na liha na number 120 at 10 pieces na liha na number 60. And then, yung kanyang catalyst primer is 4, and then color catalyst top coat Ansal is 4 na lata. And then yung kanyang black primer ay 4 na litro. 5 galon na thinner, Do It. And then 2 galon na masilya. 1 galon na pintura. So yung kanyang masking tape is 10 pieces. Siyempre with resibo. Ayan ang ating resibo. 10,950. Brand Glasurit, Ansal, and Do It. So urethane ang ating oh, bago ito sa ating paningin Uways masking tape ang brand niya. So bago yan. Sa tingin ko hindi naman yan mahinang dumikit. Lodi, tayo ay gagamit na ng primer na itim. Wala namang kakaiba sa primer na itim. Ang kagandahan lang sa kanya ay nakakatulong siya para makounter natin yung paninilaw ng ating masilya kapag nagpintura tayo ng puti. Namantsa ang kulay ng masilya. Makita natin yan, naninilaw yung ating puti kahit nag-primer na tayo. So mahalaga pa rin na patuyuin natin mabuti muna ang masilya before tayo gumamit ng primer at pintura para maiwasan natin ang paninilaw. Malaki sakit ng ulo pagka nag-backjob tayo eh. Kasi kalimitan nagiging issue niya, naninilaw ang ating puting pintura.
Yun ang pinakamasakit na party. Uy, may dumi pa yun ah. Ito na yung mga idol. So nag-apply muna tayo ng pinturang itim. Primer na itim, surfacer. So ito yung kanyang before. Malalapad ang masilya. Dito rin sa area na ito. At syempre sigurado tayong nakatuyo naman ito ng mahusay dahil ilang buwan na itong kinakana at yung kanyang masilya ay ilang buwan na rin nakapasak. So ngayon, ito ang kanyang status. Before yung kanyang application ng primer at pinturang puti. Dahil pinturang puti ang ating gagamitin, kaya kailangan natin gamitan ng surfacer na kulay itim para maiwasan natin ang paninilaw ng ating pinturang puti. At syempre, bukod doon, meron pang ibang techniques na dapat ginagawa o process. Pahuli ang bubong. So yung kanyang panloob, so marami pa ditong dapat ayusin, pero syempre, pa-primeran pa rin natin yung mga parteng may mga masilya. Dahil syempre, mag-apply tayo din ng puti dyan, manilaw yan pagka hindi natin gawin ang ganung proseso. Ito yung ating ginawang paraan. So, naglagay tayo ng jack sa ilalim. Meron lang siyang salo, suporta na kahoy na malapad at medyo makapal. So dalawahan yan, syempre pampataas. Kasi yung ating bubong is masyadong malalim ang pagkalubog. Pakita natin yung ibabaw. So dito tayo kumukuha ng pagpapantay kasi ito medyo nabali. So medyo lumubog. Para maipantay natin yan, meron yan jack dun sa ibabaw kasi ito nag-i-stack ang tubig pag hindi natin yan itinaas. Mangyayari dyan magmumula ang pagkabulok ng mabilisan. <clears throat> Kaya gumamit tayo ng ipinagbabawal na teknik. Ayan, kita naman dito na talagang bumali sa ilalim. Tuloy lang ang laban. Pwede magpahinga pero bawal umayaw. Pwede magpahinga, bawal umayaw. Pwedeng mabagal. Huwag lang patama. <laughs> Slows. Ay, may bantay. Na dito sa bandang hulihan, okay na dito. Ngayon, mangyayari, magkakayod lang tayo ng mga lumang pintura sa bubong para ma-maintain natin yung tibay ng ating i-apply na materyales. Kasi pagka ang ipinatungan natin ay mahina, so yung ating matibay na ipinatong ay madadamay sapagkat siya ay dependent lang dun sa kanyang pinatungan. So, kaya kailangan alisin natin yung mga natitira dyang uula-ulaga ng materyales na pintura, dala ng katagalang panahon. So yun ang ating i-resolve. Pero yan ang ating special technique, pinagbabawal na technique mula sa Konoha. <laughs> Matagal na itong ginagawa pero tuloy-tuloy lang. Actual sample para sa hindi naman pamilyar sa paggamit ng ating jack. So yun. Ayan, tumataas siya. And then, habang tumataas siya, lalagyan naman natin yan ng kahoy. Kasi kung aasa lang tayo dito, bubukol naman yan. Para maiwasan natin mangyari yun, meron tayo dito nakaprepare na kahoy. So ayan mga idol yung ating paraan para maiwasan natin ang imbalance na forma ng ating lata. Kasi kapag dito lang tayo umasa, dinirekta natin dito, so magkakaroon ng bukol yan. So hindi rin maganda. Pero kung meron tayong ganito, kahoy, so the same. Pareho, balanse yung pag-angat. Umangat ang gitna, umangat ang magkabilang dulo, magkabilang gilid, so okay, maganda ang resulta ng ating ginawang solution. So maintain lang natin dahan-dahan para hindi naman tayo masyadong malayo sa clearance na ating tinatarget.